Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch, I'm legend bound.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito naman ako sa Woodwinds dito sa Molino 6, Bacoor, Cavite. So for this video naman po, sa baba check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Rave Tenero. Taga Tanza ka pa, no?
Oo.
Parang nag semi-long ride ka rin dito. <laughs> Yun, so i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB. Kaya mag-start na tayo. So Idol Rave, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid MTB?
Opo.
Ano to? Anong history to? Dati pa itong naka all stock?
Oo, all stock po siya, pero naka-Deore na po siya agad.
Then, pinalitan mo na ng fork, naging rigid na, no?
Oo, tas in-upgrade ko na po ng in-upgrade.
Then, next question naman, Idol, sa mo regular na ginagamit to?
Sa ano po, King of Ride Pal po, mga ganun po. Iba't ibang long ride pa po.
Crit, nakasali ka na ba?
Oo, yes po.
Asa ka ba sumasali ng crit?
Sa Carissa po, John Trias, gano'n po. Mm.
Yun nga, no? So, ito nga yung kanyang general background sa kanyang Rigid MTB. So, mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail Mountain Bike Frame. Ito naman ay Spark. Spark Over Sky 917 na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Aluminum 6061. Then ito pang 29er, no? Then ang size naman ito, size small, no? Sabi mo, no?
Oo, size small.
Size small or size 16. Then straight or non-tapered yung head tube. Tapos yung cable routing ay external. Pang BSA threaded na bottom bracket shell. Pang 27.2 millimeter diameter na seat post.
Mm.
Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is, ano to? Post mount, no?
Oo.
So next naman ito kanyang MTB rigid fork. Ito yung Ragusa R, ano to? R300, pero ito naman ay pang 29er.
Pang 29er po.
Yan, 29er na hindi suspension corrected, aluminum 6061. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then yung steerer tube nito, of course straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. So next naman ito kanyang cockpit. So ano yung handlebar mo? Sagbit ba yan?
Oh, yes, Sagmit po.
Yung sagbit yung kanyang MTB handlebar na 31.8 mm ang diameter, straight na may konting back shift. Ang lapad nito ay 640 mm. Next naman, ano na yung brand ng ano mo? Grips.
Unbranded po siya eh.
Unbranded, no?
Oo.
Yan,
Bale parang stock lang ako na nilagay lang.
galing sa ibang stock ng bike.
Oo.
Yan, so next naman, ito kanyang stem, parang familiar. Yung napansin ko sa fixed gear, eh, no?
The Project, size 120, tapos yung negative 17 po.
Yan, so next naman, ito kanyang integrated headset.
Ragusa na seal bearings. Ito naman ang kanyang seat clamp. Ito yung stock ng Spark, no?
Oh, stock po.
Stock ng Spark na aluminum Allen type 31.8 mm. Ano pala?
Ah.
Quick release type, 31.8 mm ang diameter. Yung kanya naman seat post in speed. Aluminum to.
Yes.
Aluminum. Gano'ng kahaba to? 400?
Oh, yeah. Ah.
400 mm ang haba, 27.2 mm ang taba na setback na may single bolt clamping system. Then next naman ito kanyang saddle. Ito yung copy ng Fizik Arione, pero ito ay Zellman.
Easy.
Zellman na, na brand.
Ah.
Hawakan natin, malambot and flexible, walang butas sa gitna, steel railings. So ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
Okay naman po siya. Pero papalitan ko po sa susunod kasi medyo di na po naging komportable.
Ano yung balak mong palitan?
Ay, yung mga kunting malambot po pero aero.
Yan, ito nga yung feedback niya dito, no? So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Ito nga, ano to? 3x, di ba? Ito yung classic na MTB drivetrain 3x.
Ah, 3 by po.
Ano to? 3x10? 10 speed, no?
That then speed po. Ay, ah.
Ito. 10 speed, no?
Ah, tama.
Yung 3x10 speed. Yun nga, may makikita na kayo ng front shifter, front derailleur, at saka extra chain rings. Yung shifters mo, Shimano Deore M610 yata ito, no?
Ah, tapos ito po ay 615.
Ito, sa brake set mamaya, balikan natin to, no? Ito 3x10 speed na Shimano Deore M610. So next naman yung kanyang front derailleur.
615.
Shimano Deore M610 daw din to. Group set to, di ba, nung binili mo?
Ah, group set po.
Na low clamp na pang 3x na ano to, down pull. Yan, down pull, no? So next naman ito kanyang MTB crank. Ito naman Shimano Deore M610 din to na Halotech, tapos Shimano rin yung bottom bracket at Halotech threaded.
Mm. Opo.
175 mm ang crank arm, 104 BCD. Yun, yung chain rings na nakalagay dito is 42, 32, 24. Yan, ito yung mga classic na MTB crankset, no. Ngayon kasi 1 by na eh.
Oh, 1 by na po.
Hindi ito naabutan ng mga newbies eh. Ano pa yung hindi ko na-mention?
Yung pedal po.
Ito, yung pedal niya Shimano R540. Ito yung luma na naabutan ng mga newbies kasi hanggang ngayon may nagbebenta pa ng ganito.
Ah, <laughs> very good condition naman po.
<laughs> Next naman, ano naman yung chain mo?
Tiagra po, Shimano Tiagra.
Shimano Tiagra naman to.
Pero dating naka-Deore po.
Bali, ano to? Ito yung old model?
Di, brand, bago po.
10 speed.
Ah,
Tapos yung cassette sprocket mo, Shimano Deore M610 din.
Deore rin po. Ah,
1136 na 10 speed.
ah, opo.
Ito namang ano niya, RD, Shimano Deore din na pang 10 speed.
610.
Wala pang clutch to, no? Oh, meron na, meron na.
Meron po, meron po.
Ay, meron ng clutch, no? So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Maxxis Crossmark na 29 by 2.1 sa likuran to, no? Sa harapan naman ay Maxxis Icon. Bakit pala magka, ano to?
Nalito kasi <laughs> dito sa unahan, nagkabaliktad.
Nagkabaliktad. Bali, 2.2 naman to. Tapos 2.1. Ano yung balak mo? Kasi medyo worn out na yung gulong mo eh. Anong balak mo palitan?
Palitan ko, Maxxis Space po na 2.1 po.
Na pambansang, ano, no? Pambansang Maxxis Star. <laughs> Yon, next naman, yung kanyang rims na namang brand ito. Stock pa to ng Spark?
Stock po.
Stock <laughs> ng Spark. Aluminum double wall, 36 to, no?
<laughs>
36 holes. Yung spokes and nipples mo, stock din.
Hirap po mahanapan ng ano, ng ibang rims dun sa hubs.
Kasi nga ano, no? Kasi Shimano, ito yung hubs ko dati.
Shimano po.
Yung Shimano ng series na hubs na, ano to? F, ano to? FH M475. Yan, M475. 2 pulls lang to eh. Kaya tahimik to.
Tahimik po.
So ano, i-ano natin para sa mga viewers natin. Baka curious sila eh. Ayan, may silencer. Oh, yan yung tunog ng Shimano ng series na MTB hubs kapag naka-freewheel, no?
Napakatahimik po.
Tahimik yan, pero ano yan, matibay yan. Nakagamit na ako ng ganyan, umabot ilang taon. <laughs> Pang bike to work tsaka long ride, no? So last na lang sa kanyang brake set, ito yung kanyang Shimano Deore M615 naman to.
615 po.
Hydraulic brakes and dual piston. Then last na lang sa kanyang rotors. Yung brand din, ano to? Stock ng ano? Stock ng Spark?
Stock po.
Stock ng Spark na 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. Magkaiba lang yung itsura, no?
Okay ba lang po?
Pero same na branded.
Nasira po kasi yung ano, yung luma po, kaya pinalitan ko po ng ibang stock.
Oo. So, Idol Rave, magkano yung total cost nito ngayon? Kasama upgrades?
Hindi ko pa maintain po eh kasi paiba-iba po ng ano eh, ng pyesa.
Pero yung estimated lang, hula mo lang. Tansya mo.
Mga 8,000 po ata pataas.
Over 8,000, no? O yan guys, ito nga yung Spark Over Sky 917 Rigid MTB ni Idol Rave Tenero.